Parang ang hirap po kasi isipin na sa isang bansang katulad ng Pilipinas, ang daming nagugutom, ang daming nagkakasakit, ang daming hirap na hirap. May mga kurakot ng limpak-limpak na bilyones, trilyones pa siguro. Anong, ano, bakit kaya, Mayor? Ba't may ganon?
Alam mo kasi merong, meron kasing phenomenon eh, sa human behavior. Sabi nga nila, man's desire is insatiable.
Walang kabusugan.
Walang kabusugan. Walang kabusugan. Mukhang ganun na yung nangyari. Kasi, bakit? Kasi tayo rin eh, we don't speak up eh. The Filipino people just simply opt to be silent. We chose to be silent. Kaya ito naman, dahil tuwang-tuwa naman, yan ang sandata nila ngayon. Oh, tahimik lang sila. Okay lang, bulsa tayo ng bulsa, tahimik sila. O, abutan lang natin sila ng pera. Gawin nating magastos ang eleksyon para wala nang ibang makapasok pa uli. Gawin natin dynasty. Sige, tayo-tayo lang. Pakinabangan na lang natin. Pabayaan mo na lang sila. Eleksyon na naman. O, gawa tayo ng A K A P uli. <laughs> Massacre na naman natin yung budget. Wala na yung moral value. Nawala na lahat.
Ang kasakiman ay unli. Walang hanggan.